Wala nang tubig mga farmers yung ating ilog oh. Ayan, sinatyaga ko na lang mga farmers ha. Kahit papaano mga farmers, may pagkukunan pa tayong tubig. Hanggat may tubig to mga farmers, buhay yung ating halaman. Ayan, tulad ng sasabayan lang natin ng pamamaraan. Kahit ito'y halos kakaunti na lang ng tubig, hahanapan natin ng solusyon yung ating mga seedling para mabuhay lang. Yan, katulad niyan, meron tayong tanim dyan mga farmers sa ating dalandan. Ito yung ating kinukuhanan ng tubig mga farmers. Huling alas na natin to mga farmers. Nawawala na tayo ng tubig, bumababaw na yung ilog mga farmers. Halos wala nang tubig ang ilog mga farmers. Kumbaga, meron pa tayong isang buwan. Kumbaga, sa isang buwan niyon, pagtsatsagaan natin diligin. Kasabay niyon, gumagawa tayo ng paraan para mabuhay lang natin yung ating tinanim. Pero ka-farmers, tiyaga-tiyaga lang, malalagpasan din natin to mga farmers. Kung hindi natin itatanim mga farmers, kailan pa? Isipin nyo mga farmers ha, halos isang buwan na lang mga farmers, magsisimula na rin umulan. Uulan at uulan yan mga farmers, hindi po pwedeng hindi umulan. Tapos na natin diligan mga farmers. Nakuha na natin ang solusyon o sa tiyaga natin na pagdidilig at yung mga paraan natin nagawa natin. Anong maganda mga farmers sa ginawa natin? Yung trabaho ng 2 taon, tinrabaho na natin. Kumbaga, kung nagtanim tayo ng July, ang simula pa lang yun, July mga farmers, bago pa lang lalaki yung seedling. Di tulad nito na nagtanim tayo ng December, pagtungtong ng December mga farmers, matataas yan. At pagtungtong din ng July, mas mataas din mga farmers dahil tag-ulan na. Kumbaga yung 2 taon, ang bilis ng ating halaman mga farmers. Yung nakikita nyo sa buong palibot ko, ito yung resulta mga farmers na pagtsatsaga natin ng pagtatanim. Isipin nyo, ang lalaki ng dalandan natin sa simpleng paraan natin na pagtatanim ating ginawa. Makapagpalaki lang tayo ng farm. Yan o. Ito yung resulta. Mas maraming tanim, mas marami tayong na-harvest. Ngayong buwan mga farmers, avocado, kasunod niyan dalandan, at rambutan, suha, samot-samot na produkto ang meron tayo mga farmers. Tulad niyan, yung durian natin, nagsisimula nang magsipamunga. Kaya kada taon may mamumunga mga farmers at kada taon na nagtatanim tayo, lumalaki ang ating farm. Gaya na nakikita nyo sa buong palibot ng ating kapihan. Kasama ng dalandan, kasama ng ating kape.
Just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel it.
Kasi tayo pwedeng magdilig na mainit na yung lupa mga farmers. Kumbaga sa tindi ng init, pagkatapos bigla natin siya didiligan. Ang lagi lang natin titignan mga farmers kapag yung lupa basa pa at mainit mga farmers, ang kinakailangan yung pamamaraan natin, yun yung ilalagay natin para magdilig man tayo kahit na anong oras, hindi mapapasma. Kumbaga sa tao, hindi siya mapapasma at hindi mamamatay yung ating mga seedling gaya ng ating mga durian mga farmers. Eh ang ginagawa ko, hindi ko man siya madiligan lahat mga farmers. Nagawa natin ang solusyon na kahit wala tayong tubig yung ating farm at kakaunti lang ang nadidiligan natin, minsan lang natin siya nadidiligan, ito na lang ang magbibigay ng solusyon para sa ating seedling. Dahil yung init lang ng lupa mga farmers ang hindi kinakaya ng ating mga seedling, kaya namamatay kahit iyon ay diligan natin. Dahil yung ibang seedling natin natatapat sa may lilim, pero yung iba hindi. Kaya ang ginagawa ko, ito yung isang solusyon ko sa mga tinatanim ko mga farmers. May tanong ang ating ka-farmers, kailan daw dapat tayo magdilig? Kung umaga o tanghali? Ako ka-farmers, mapaumaga, mapatanghali, nagdidilig ako. Kahit katirik-tirikan ng araw mga farmers. Katulad niyan, tinanghali ako mga farmers. Ang plano ko magdidilig. Pero dapat hindi tayo magdidilig. Pero sa pamamaraan natin, pwede tayo magdilig. Kung ang seedling natin, nilagyan natin ng, abangan nyo mga farmers kung ano ang ilalagay natin para kahit anong oras, pwede tayo magdilig mga farmers. Nakakaawa ang katayuan ng ating kape. Mukhang kukulangan na talaga tayo ng tubig ng ating kape mga farmers. Oh. Ang dami pa naman pinagbubungahan mga farmers. Oh.
Yan. Balik tayo mga farmers para magdilig ng ating halaman. Kailangan na natin diligan mga farmers. Init mga farmers, balik ulit tayo sa pagdidilig ng ating halaman mga farmers. Ikatlong araw na natin mga farmers. Kumbaga pang-apat na araw bago tayo magdidilig. Hindi na kailangan atin diligan mga farmers. Pag ganitong katindi ang init, hindi natin kaligtaan na hindi tayo magdilig mga farmers. Medyo tinanghali tayo mga farmers. Kaya ang gagawin natin, agad nating didiligan hanggat hindi pa matinding init. Pagtungtong ng tanghali nito mga farmers, mahihirapin tayo magdilig. Yan. Nako. Ang problema mga farmers, pahina ng pahina yung tubig natin. Kinakailangan bago magtanghali, tulad niyan, alas 10 na. Kinakailangan matapos natin bago mag alas 12. Madiligan natin lahat mga farmers. Kasi pag hindi natin nadiligan mga farmers ng alas 12, maaaring matindi na yung init, hirapin yung ating seedling dahil yung lupa mainit na. Ano kaya ang solusyon natin mga farmers kung paano tayo magdidilig? Ganyan ang bagal ng tubig natin mga farmers. Tay, tuluyan na nawala na ng tubig yung ating drum mga farmers. Kaya ang gagawin natin, titignan natin yung balunan, baka nabarahan, kaya walang stock yung ating drum mga farmers. Pero kinakailangan na nating diligan. Gawa ng pang tatlong araw na at mag-aapat na araw na hindi na siya madidiligan. Kasunod nito, maaaring mamatay yung ating seedling. Paano nila kaya ka-farmers kung tuluyang wala na tayong tubig? Ano kaya ang gagawin natin mga ka-farmers? Kaya ang gagawin natin mga farmers, maobliga tayong umigib muna sa ilog. Parang gamitin natin, kumbaga ating babasain kahit pa isa-isang tabo. Ating gagawin, mabilisang trabaho mga farmers, at mayroon pa tayong solusyon para yung ating seedling hindi tuluyang mamatay mga farmers. Tara, papunta tayong ilog mga farmers. Nangyari mga farmers, nawalan tayo ng tubig. Ito yung mahirap mga farmers sa isang farmers pag nawalan ng tubig. Nakaw! Tuluyan nang huminto yung ating tubigan mga ka-farmers. Nako, walang laman mga farmers yung ating Ito yung trabaho natin ngayon mga farmers. Kumbaga yung ating ka-farmers, aayusin yung linya, baka nagbara. Halos walang laman mga farmers yung, kaya mauobliga tayong mag-igib ng ilog mga farmers. Ganitong kinakailangan bago magtanghali, matapos natin yung diligin para hindi tuluyan mamatay yung ating durian na seedling mga farmers. Ang layo pa naman ng ilog papunta sa ating tinamnan mga farmers. Kaya gagawa tayo ng solusyon para hindi man natin madiligan lahat mga farmers. Habang inaayos yung ating drum, yung lalagyan ng tubig mga farmers. Halos nasa ibabaw pa yung pinagkukunan natin ng tubig mga farmers, papunta doon sa ating mga didiligan mga farmers. Tulad nito, meron tayong mga nakatanim na durian dyan mga farmers sa loob ng ating kapihan. Iba't ibang lugar mga farmers na aking tinamnan. Katulad niyon, schedule ng ating pagdidilig, wala tayong tubig. Kinakailangan gagawa tayo ng solusyon para hindi man natin madiligan mga farmers yung ating durian. Patuloy na mabubuhay mga farmers sa ating pamamaraan. Dahil tinanghali tayo at basa pa yung ating seedling, ito muna ang paraan natin mga farmers. Dahil hindi natin siya pwedeng diligan kung wala nito mga farmers. Ngayon, pag ito'y nalagyan na natin mga farmers, ayan, yung nakikita nyo sa aking video. Ayan. Lumamig lang yung lupa mga farmers. Pwede na natin siyang diligan. Kahit mamaya mga farmers, bago tayo bumaba, pwede na. Atin pwede nang simulan. Kahit alauna, magsisimula na tayong magdilig dahil sa dami nito. Di tulad ng meron na to mga farmers. Kahit anong oras, pwede tayong magdilig. So, halos 3 araw na. Halos basa pa yung pinakalupa niya, pero yung dahon mga farmers parang kinukulang. Hindi sa tubig mga farmers, kumbaga sa tindi ng init. Kinakailangan yung ating seedling mga farmers, panatiliin nating malamig yung lupa mga farmers para yung ating seedling mga farmers hindi mamatay. Ang unang mamamatay rito mga farmers pag dilig, tas matinding init, yun yung kinamamatay. Pero mga farmers, pag ito'y malamig lang ang lupa mga farmers, kahit kaunting-kaunting tubig, mabilis nating mapapabuhay yung ating seedling mga farmers na durian. Ayan. Pag alam ko yung aking mga seedling na talagang tutok na tutok sa araw, kumbaga doon siya natama sa matinding init, ito lang solusyon natin mga farmers. Kumbaga pare-parehas natin siyang dinidilig. Pagkatapos bukod tangi lang yung ating seedling na hirap. Dahil sa panahon, hindi tulad nito mga farmers, no?
Malamig to mga farmers. Yan. Yan yung ating ilalagay sa bawat palibot ng ating seedling na durian mga farmers. Mga farmers ha. Ito lang ang lalagay natin mga farmers sa ating seedling dahil hindi siya nakakanlong mga farmers oh. Ayan. Tutok na tutok sa araw mamaya to mga farmers, tindi ng init. Kahit diligan natin yan mga farmers. Tamang nabubuhay siya mga farmers, pero hanggat maaari kung may remedyo tayo na ating gagawin sa ating seedling, ating gawin mga farmers. Ito, ginagawa ko to mga farmers pag malayo talaga tayo sa tubig o sadyang wala tayong tubig mga farmers. Pwede to mga farmers. Isipin nyo mga farmers, oh, gaano karaming tubig ang saging mga farmers na siyang gagamitin natin. Yan. Hindi na natin kinakailangan diligan mga farmers dahil medyo tinanghali tayo. Pag akyat natin nito mga farmers, nakatutok na yung init ng araw. Pagkatapos didiligan natin, maaring ikamatay. Di tulad nito mga farmers, oh. Kahit mamayang tanghali o pahapon, pwede natin siyang diligan. Dahil tinanghali tayo ng akyat, ang gagawin natin mga farmers, ito muna ang gagamitin natin solusyon para yung ating durian hindi mamatay. Yan. Pinarami-ramihan ko na mga farmers dahil baka matagalan tayo ng pagbalik. Ating paglalagyan. Ka-farmers, kahit kabalog-balugin natin yung ating seedling na durian mga farmers, kapag ang lupa ay mainit talaga, pwedeng ikamatay ng ating durian mga farmers. Tulad nito, malayo tayo sa tubig mga farmers, pero meron akong saha. Yan. Malamig to mga farmers kung mga isang linggo o dalawang linggo na hindi tayo magdilig. Yan. Kumbaga, hindi na tayo pupunta sa baba para manguha ng tubig. Ang gagawin natin, palalamigin lang natin yung lupa. Ito yung magbibigay lamig sa ating lupa mga farmers. Kahit basa pa yung ating seedling na durian mga farmers, pwede pa rin mamatay yan sa tindi ng init. Pero sa pamamaraan natin mga farmers, kahit anong tindi ng init mga farmers, baliwala sa ating seedling. Kaya yung ginagawa natin mga farmers, yung lupa ang palalamigin natin. Kaya ginagamitan natin ng saha. Kahit basa yung lupa mga farmers at nag-init yan, pwedeng mamatay ang ating seedling.
Tinanghali tayo ng akyat, hindi na natin pwedeng diligan yung ating seedling dahil pwedeng ikamatay. Kumbaga mabigla yung ating seedling na durian dahil mainit na mainit, didiligan natin. Hindi tulad ng pamamaraan natin mga farmers, yung lupa lang ang palalamigin natin sa pamamaraan natin na gagamitan natin siya ng saha ng saging mga farmers. Kumbaga, kahit sa tanghali, pwede na tayong magdilig mga farmers dahil meron ng saha. Pero yan mga farmers, hindi siya bigla-biglang mamamatay dahil yung lupa malamig. Hindi tulad ng tapat yung init mga farmers, pati lupa nag-iinit. Kaya ang ginagawa natin, nilalagyan natin ng saha mga
I'm melted to you. I'm melted to you.
Isa sa mapapansin mo to mga farmers, yung ating seedling. Kahit basa pa ang lupa mga farmers, parang kinukulang siya at kinakapos. Kumbaga hindi sa tubig mga farmers, sa init ng lupa. Isipin mo yung ididilig mo, tapos tatamaan ng matinding init. Ang nangyayari mga farmers, parang naluluto yung ating seedling. Kaya ang ginagawa natin mga farmers, kapag ang seedling natin ay natapat sa initan, nilalagyan ko ng suha, <laughs> ng saha mga farmers, para yung lupa hindi mainit mga farmers. Siyang gagamitin natin. Kumbaga, minsan lang tayo magdidilig mga farmers. Kumbaga, kung wala talaga tayong tubig mga farmers na ating gagamitin bilang pandilig. Farmers, yung ating seedling, alam naman natin mga farmers, kahit diligan natin yan ng kahit ilang drum mga farmers, yung tubig hindi pupundo, bababa at bababa. Hindi tulad nito mga farmers, ang gamit ng ating saha o puno ng saging mga farmers, yan yung magpapalamig sa lupa mga farmers, hindi yung tubig. Mintis na malamig yung lupa mga farmers, buhay ang ating seedling. Tulad niyan oh, mga farmers oh. Ang tindi ng init niyan mga farmers. Pero ang ating seedling, ilang linggo na na nakatanim, ni wala sa kanlong mga farmers, pero yung ating seedling mga farmers buhay. Yan yung ating durian mga farmers oh. Tulad niyan mga farmers, ang layo ko sa tubig. Kaya ang gagawin ko, kada akyat ako rito at meron akong pinagputulan ng saging, yan ang gagamitin ko bilang pandilig sa ating durian mga farmers. Isa ka ba sa problema sa farm ay tubig? Tayo mga farmers, may mga paraan tayo. Tulad nito, malayo tayo sa tubig at hindi natin madidiligan yung ating seedling. Ganitong pamamaraan ang gagawin natin mga farmers. Kukuha lang tayo ng saha o puno ng saging mga farmers na siyang ilalagay natin sa bawat puno.